Sampung kahulugan ng pato sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiyahan o kaligayahan sa buhay, pati na rin ang pagkakaroon ng mga oportunidad o bagong mga proyekto. Pangalawa, hinahabol ka ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pakiramdam ng pagkakaroon ng takot o alalahanin o kaya'y mga responsibilidad na tila humahabol sa iyo. Pangatlo, ang pagkatay ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga pagsubok o pagbabago sa iyong buhay na nagiging mahirap o masakit. Pang-apat, ang pag-aalaga ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong malasakit sa iba o ang iyong pagiging responsable sa pag-aalaga ng mga bagay o tao sa iyong paligid. Panglima, patay na pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang yugto o relasyon sa iyong buhay o kaya'y isang simbolo ng kalungkutan. Pang-anim, ang pag-aaway ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tensyon o hindi pagkakasunduan sa iyong mga relasyon o sa iyong mga personal na sitwasyon. Pangpito, karne ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan, pagkain o mga pagkakataon na makikinabang ka mula sa isang partikular na sitwasyon. Pangwalo, bumili ka ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong plano na magsimula ng bagong bagay o mag-invest sa isang oportunidad o proyekto. Pangsyam, ang pagbibinta ng pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang iyong desisyon na magbitiw o magtapos ng isang bagay upang magbigay daan sa ibang bagay. Pangsampo, naliligo ang pato sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kalinisan ng iyong isipan o damdamin o kaya'y ang proseso ng pagpapalaya mula sa mga alalahanin. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.